Mainit ang naging pagtanggap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagbisita ni Ukraine President Volodymyr Zelensky sa Malacañang ngayong araw, June 3. Ito'y sa pagdaraos ng Pilipinas at Ukraine ng bilateral meeting. Dito, mas napaigting pa ang 32 taong pagkakaibigan ng dalawang bansa. Sa pagpupulong, nagpasalamat si Zelensky kay Marcos sa pagsuporta ng Pilipinas sa kinakaharap na digmaan ngayon ng Ukraine laban sa Russia. Ayon kay Pangulong Marcos, kaisa ng Ukraine ang Pilipinas sa pagsusulong ng kapayapaan kahit mahirap man itong maabot. Dahil dito, target ni Zelensky na mapatatag pa ang relasyon ng Pilipinas at Ukraine sa planong pagtatayo nila ng embahada sa bansa. Humingi rin ng tulong si Pangulong Zelensky sa Pilipinas na magpadala ng mental health workers para matiyak ang mental health ng mga sundalong humaharap sa digmaan. Tiniyak naman ng Pangulo na handang tumulong dito ang Pilipinas. Maliban sa suporta, mahalaga din ang Ukraine sa Pilipinas dahil sa ekonomiya. Noong 2022 lang, nasa ika-90 na po ang Pilipinas sa mga bansang nakikipagkalakal sa Ukraine. Bago pa man bumisita si Zelensky sa bansa, ay dumalo muna ito sa International Institute for Strategic Studies Peace Summit sa Singapore na dinaluhan din ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dito nakakuha pa ng maraming suporta ang Ukraine mula sa mga bansa sa Asia. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.